Ay, ito po, magandang araw po sa inyo. Ito po, Ping Lacson po, nagsalita po. No, binalaan po si Sotto. <laughs> Di ba? Bakit po? Kasi naglalabis na eh. Tamo, masin sa kanyang kasamahan ha. Hindi natin alam kung palabas lang to. Pero sinabi ni Ping Lacson, etong si Sotto, huwag mong mamaliitin ang mga Marcoleta. Yung team ni Marcoleta, huwag mong mamaliitin. Baka isang araw, ikudita ka. Baka tanggalin ka. Ha? Huwag mo, baka ito, palabas lang to. Halimbawa, sinasabi ng iba, baka ito'y tactics na ng mga Villar o ano, biglang isang araw, pag ikaw ay nasa kasarapan ha, biglang ikudita ya, bumaliktad lahat iba dyan, eh mawala ka. No? Kasi pinapakita nyo po, Mr. Eat Bulaga, ha, akala nyo sa pananalita nyo, eh, iba na po eh. Para bang hinuhugot, para bang lagi yung, hindi, alam mo, hindi namin maramdaman po sa inyo yung sinasabi nyo pong, una, transparency. Pangalawa, yung sinasabi nyo para sa bayan. Hindi po eh. Parang lumalabas kung ano yung sinasabi nyo sa mga Marcoleta na hindi neutral, eh ang pakiramdam po naming lahat, ganun din po kayo. Lalo na po sa inyong inaasal. Diba? Kaya si Mr. Ping Lacson, si Senator Ping Lacson, nakahalata na po. Ito po, pakinggan nyo po ang kanyang sinabi ni Ping Lacson. Malaman po to. Namnamin mo, Mr. Eat Bulaga.
15 tayo, siyam sila. Huwag mong menosin yung 9. And ang attitude ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag ba si mga kapwa senador yan? Tratuhin natin sila. Ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang warning. Manipis yung 15 against 9. Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinu-coup.
O, di ba? Ano kinukup? Para kinukup yata o kinukudita. Di ba? Manipis yung 15 sa 9. Di ba? Ilan lang bumaliktad dyan, ha? Na hindi sa dahil sa nabuwisit sa'yo. Baka bumaliktad yung iba dyan dahil malapit na halimbawa si Sara Duterte. Kahit anong mangyari, eh ba, nabigo sa pang-impeach sa'yo. Kay Sara, alam ko, itutuloy niyo yung impeachment eh. Dahil marami kang kabulungan dyan eh. Di ba? Sir, manipis lang yung 15 sa 9. 9 lang sila Marcoleta. Pag yan sumama iba dyan, ikukudita ka, tanggalin ka, at iupo si Cayetano. Eh dapat mo, abogado yan eh. Abogado ilagay dyan eh. Hindi, eh sa kanya, kahit di naman daw siya, hindi naman galing sa kanya, no? Hindi ko alam kung galing sa kanya to, ha.
Marami siyang alam. Itong si Bulaga. Diyan ka na tumanda eh. Di ba? Oh. Hindi, kahit kung ikaw nandiyan ka, hindi na para sabihin, eh, hindi na kailangan ng abogado, eh nagkakamali ho kayo. Di ba? Mas gusto ho at nakikita ng mga taong bayan, hindi yung sa sarili niyong pananaw, hindi sa sarili niyong experience kayo bumatay. Bumabatay po dapat yung mga tao na nararamdaman nila po na hindi kayo dyan bagay. Di ba? Doon na lang po eh, huwag na sa pagiging abogado, huwag na sa pagiging matanda na dyan. Di ba? O tama si Senator Ping eh. Huwag ho kayong magmalabis ho, sir. Di ba? Kasi yung pakiramdam ho namin, akala nyo kung sino ho kayo eh. <laughs> Di ba? Yung may banggitan ho kayo eh. Aba, buti naman, ako naging SP. Buti na lang, ako naging Senate President. Paano kung hindi? Sabi nyo. Ano na lang mangyayari? Parang gano'n eh. No? Yung mga salita nyo, siguro ito ah, senaryo lang to ah, hindi naman sinabi to ni Sotto ah. Siguro ito pakiramdam niya. Siguro baka naisip niya to ah, baka lang. Siguro dati, iniisip niya, pag ako naging Senate, yari kayo sa akin. Senaryo lang to, huwag niyo paniwalaan. Pag ako naging Senate President, uunahin ko si ganito. Nakasagutan ko to eh. Hindi po pwede yan. Nagyayabang ako sa mga kaibigan ko. Oh, ito, kudeta tayo. Tanggalin si Chiz. Pag ako naging Senate, ganito gagawin ko. Parang ganun eh. Kasi nararamdaman namin ngayon. Para bang sabik kayo sa kapangyarihan. Para ba ang tagal nyo natenga sa bahay? Tapos eh, nasa Eat Bulaga kayo, natenga kayo, Eat Bulaga, tenga, Eat Bulaga, gusto niyo tapos bigla kayo sasabak. Parang gano'n, uhaw na uhaw kayo sa kapangyarihan. Di ba? Bakit ko nasabi? Ba't nasabi ng iba? Eh kasi, hindi namin maramdaman yung sinasabi mong transparency. Di ba? Doon na lang. Tama naman sinabi niya. Si Bryce ilalagak hindi sa Senate at hindi rin sa Congress, kundi doon sa pulis para gitna. Pero may dagdag siya. Di ba? Ayaw niyang pirmahan yung request ni Marcoleta na gawing state witness ang Discaya. Gusto niya si Bryce, pero si Bryce ando doon na. Nasa gitna pa binabantayan. Ano pinagkaiba ng dalawa? Parehas naman hinihinala ng taong bayan yun. Oh. Di ba? Oh, ito, kudeta ulit. Oh. Kudeta ulit, Lacson kay Sotto, baka ikaw naman yung kino-coup. Ayun. Matapos maupo bilang bagong Senate President si Tito Sotto, pinaalalanan niya si Senator Ping, pinaalalanan ni Senator Ping Lacson na huwag maliitin ang siyam na senador na minority bloc. Babala ni Lacson, posible siya rin ang maharap sa kaparehong kaparaanan ng kanyang pinalitan na si Chiz Escudero. Totoo yan. Huwag niyo babaliwalain yan. Di ba?
Baka lang neto eh, no? Oh. Gaganyan-ganyan niya, baka nandiyan siya sa'yo, pak ano lang yan, testing lang yan. Oh, biglang babaliktad dyan, suswing ulit yung mga yan. Eh, nagawa, eh naman, Villar nga, pinromote ni Sara ng eleksyon. Sino mag-aakala? Ha? Yung pinromote ni Sara, aalis. At may possible na isa siya sa pumirma, ay isa siya sa mga napapayag na ma-impeach si Sara. Maari! Hindi natin sinasabi yan, hindi natin masasabi yan. Pero, na isang punto sa na si Villar. Bakit? Umalis siya eh, si Camille eh. Alam na mauupo si Senate eh. Itong bagong Senate, mauupo si Eat Bulaga eh. Oh, may possible na ituloy talaga ang impeachment. 100% talaga yan. O di may impeach si Sara. O, ano si Camille? Isipin mo, bumaliktad dyan. Sabi ng iba. Eh sabi ng iba, ito chismis na naman, kaya daw bumaliktad yon kasi niya, para hindi makasuha yata yung tubig. Yung prime yata, yung prime. Di ba? Prime tubig ba yon? Oh. Parang ganun daw, ha? Chismis lang yon. Ewan ko, totoo yon. Eh ngayon, malay mo, biglang bumaliktad yung pumunta dito. At yung iba. O di kudita ka. Di ba? Oh. Ito, pakinggan nyo naman si ano, ito, pakinggan nyo si Sotto. Pakinggan nyo.
Lang ang pinaka-guilty.
Hindi ikaw ang pinaka-most guilty, pwede ka maging state witness. Yan ang ano, yan ang patakaran. Yan ang patakaran.
Sir, yung sinasabi po ninyo na parang kulang pa kasi yung kwento ng mga Discaya, ano po yung nakikita ninyong loophole or yung pampuno na hinahanap po ninyo?
Eh kasi may suspetsa kami na inedit yung affidavit eh.
Ayan na naman, inedit, may suspecha. Inedit yung affidavit. Sino mag-i-edit nun? Hindi naman si Discaya. Kasi siya nga nagsulat nun. Eh sino? Yung nasa dating Blue Ribbon. Kaya yun ang magiging dahilan niya ngayon, kung sakali naisip ko, kung ba't niya pinalitan si Marcoleta. Bukod sa hindi neutral daw si Marcoleta, at ayaw niya yung direksyon ng komite, eh ito pa. Baka isabi niya to, may edit ang affidavit. Sino? Aalangan naman ng Congress. Doon niya natuklasan daw yun eh. Kuno. Inedit daw. Di ba ginisa ni De Lima, sabi, parang ano, sino nag-executive session sa inyo? Ay, et cetera, et cetera, ganyan, ganyan. Oh. Eh ba parang lumalabas, hinihinala namin Blue Ribbon pa. Nag-edit ng affidavit.
Okay.
So not only that, we have to verify the statements. Hindi pwedeng kung ano sinabi nila, tanggapin na natin, pa state witness na kayo. Dahil nagustuhan namin na sinabi ninyo.
Walang ganon. Walang nagsabi nun. Ikaw lang may sabi nun nagustuhan. Ikaw lang nagsabi nun, sir. Huwag mo paniwalain sila. Ikaw lang nagsabi nun.
Eh, gagastusan pa sila ng pamahalaan eh. Eh, imagine mo, eh, saksakan ng daming pera nila at saksakan ng daming supposed to be, allegedly, ninakaw nila. Pagkatapos gagastusan pa sila ng pamahalaan. Di ba napaka-unfair sa mga kababayan natin yun?
Kasi kayo na naman kababayan, <laughs> unfair, gagastos ng pamahalaan, unfair sa kababayan. Ginamit na naman yung kababayan, tapos gagastos na ng gobyerno. Laging tunog ng politiko yan. Laging patunog yan ng politiko pag gusto niya ng audience impact. Ganyan laging pinapatunog. Para sa taong bayan. Ginastos niya pakain ng gobyerno yan. Sir, alam na namin yan, sir. Nakita na namin yan, sir. Replay na yan, sir. Replay na yan, sir. Huwag niyo na ulitin yan, sir. Gasgas na yan, sir. Yan na yung mga ginamit pa nakaraang taon. Yung wala pa si Duterte, kay PNoy pa lang, ginamit na ng iba yan, sir. Baka ginamit mo na nga rin noon yan, eh. Gagamitin mo na naman ngayon.
So, SP,
Eh, ba't ako papayag basta-basta? We have to verify the statements na mga sinasabi nila muna.
So SP, kayo rin napansin ba din ninyo na yun daw timeline eh tipong hindi nagsimula sa from the very beginning at parang nag-jump na to yung years na pili?
Pinili.
Ayan na, ayan na. Tatalon na naman. Saan pupunta to?
Ay, oo. Eh, pareho nun.
Ay, oo.
Paano naman ako, ewan ko kung paano naniniwala yung dating chairman eh.
Oh, dating chairman, naniniwala.
Kasi nandito sa Senate yan, nung tinatanong namin, ang sinabi, nagsimula raw sila sa public polls at sa ganyang transaksyon sa gobyerno noong 2016.
Alam niyo na kung sino yun. Ng Blue Ribbon.
Di ba, nung tinatanong ko, oh, so panahon ng Duterte at yung pick-up, eh, appointed ng Duterte, eh, pinigil na nga ako ng chairman noon eh, tatandaan nyo. Oh, anyway, dahil naubos na yung oras ko.
Oh, hindi.
Pero,
Pinigil siya ng ano, ni Rodante ata noon kasi niya ubos na oras mo. Hindi dahil sa tutukuyin naman Duterte. Parang pinatutunog ito ni Eat Bulaga, parang pinatutunog niya na umiiwas si Marcoleta pag DDS at pag Duterte ng pinag-uusapan. Hindi ganon, sir.
Pagdating sa House, ang pinagyayabang nila, nag-umpisa raw sila panahon-panahon ni Gloria Macapagal, kaya marami raw silang ipon, marami raw silang pera. Di ba? Gloria Macapagal, pagkatapos Noynoy Aquino, panahon din daw. Pagkatapos eh, kay President Marcos daw. Asan yung president, asan yung kay Duterte?
Oh, asan yung kay Duterte? Hinahanap ko. SP ako. Para akong ano, kala mo sino magtanong eh. Sir, easy lang, sir. Baka ikudeta nga kayo, sir. Pag ganyan kayo, sir. Nakaka-pressure kayo, sir. Totoo lang. Di ba? Oh, Duterte. Hindi naman Duterte na naman. Sabi ko nga sa nakaraan ating video, walang masama kung iimbestigahan ang Duterte. Dahil bahagi siya ng mga naging proyekto ni Discaya. Hindi lang si Duterte, maging mga Pinoy at iba pa. Ngayon, Ang nakakagalit dito, gusto ng taong bayan, hindi ng mga DDS ha, ng iba pa, na neutral lang, hindi naman DDS. Gusto nila makakuha sila ng parang katarungan dun sa nangyayari ngayon. Ang nangyayari pagpunta sa Congress, naririnig namin eh. Hindi naman to chismis eh. Napupunta sa usapang Duterte. Eh bakit ganon? Diba? Imbis na usapan, dito lang muna, eh, hindi pa nga nasosolve to eh. Itong 2022, 2025 eh. Tatalon ka na dun sa nakaraan. So, ibig sabihin, ang mangyayari, pwedeng managot yung Duterte lang. Kasi, nandun sa Congress, narinig ko yung isa doon, yung may ngipin, ha? Hindi sila naniniwala. Sila, marami gabi din sila eh. Hindi sila naniniwala na ang kayamanan ng Discaya na bilyon-bilyon, ayon kay Julius Babao sa interview sa TV, hindi sila naniniwala na nagkaroon si Discaya ng bilyon-bilyon na pera eh sa panahon lang ng 2022, 2025. Meaning, may panahon pang dapat imbestigahan na kung bakit dumami ang pera ng Discaya. Hindi naman pinag-uusapan dito kung gaano karami pera nila o paano dumami pera nila eh. Ang pinag-uusapan muna dito, yung flood control ngayon. Eh di ba kaya nga nag-imbestiga dahil yung tao nagagalit, ang daming binabaha? Bakit sa panahon ba ni Duterte? Katulad ba ngayon na masyadong mo nang binabaha? Hindi naman ah. O baka naman sabihin sa akin dahil lumaki na naman yung patak ng ulan. Nag-climate change na naman. Di ba? O di ba? Ito munang linisin nyo ngayon, ito. Huwag muna yon. Pag nalinis nyo ito, umamin na, paamin na yung ebidensya. O, ito ba, binanggit si Bonjing, binanggit si Crocodile. Asan ang ebidensya? Pag napakita ng Discaya, o sige ito, tuloy-tuloy. Kung hindi mapakita ng Discaya yung ebidensya, o sige, absuelto si Bonjing. O ito naman, si Congressman. Congressman, alika, tawagin kita. Totoo ba? Ganito. Asan ebidensya, Discaya? Kung may maipakita ng ebidensya, eh di kasuhan, ikulong. Hindi yung tatalon tayo sa Duterte. Iimbestigahan natin. Kasi lalabas nito bandang huli, naramdaman namin, mababaliwala na naman ang investigasyong ito. Mapupunta na naman, sasabihin na naman dyan ng isa dyan. Ito pala eh, kaya pala yumaman ang Discaya at mga kontraktor dahil sa mga Duterte. So, nawala na yung issue kung bakit bumabaha ng 2022 until 2025 ngayon.
Nawala na yun. Baliwala na yun. Eh yun nga ang pinaka-problema eh. Ang alam ko, sa panahon ng Pangulong Duterte, ang isa sa mga malaking problema, yung pandemic. Hindi ang pagbaha. Although pag problema na rin yun, pero hindi ganun katindi. O sige, may mga proyekto na rin, may korupsyon. Pero unahin to. Kaya hindi tayo malunos-lunos. Kaya ano ba tumatagal itong ebidensya? Patalon-talon. Tapos yung isa, gusto doon lang sa 2016 sa 2022. Ayaw nila mabahiran ng 2022, 2025 ng korupsyon kahit harap-harapan na. Pilit nilang hinihilot.
Oo.
Asan yung panahon ni Duterte? Ba't di niya binabanggit?
Eh sabi kasi ng lawyer ng mga Discaya SP, ay yun lang yung nasa affidavit.
Di ba? Sino?
So yun lang daw hinihingi in 2022.
Ayun eh.
<laughs> Ano, Bob?
Ayun.
So yun lang pinag-uusapan.
Aha. Ano, ano. Oh, yun ang tinatanong eh, di ba? Oh, hindi ba edited yun?
Oh, tamo, eh, oh, yun lang kasi nasa affidavit ng Discaya. Ang sagot ni Eat Bulaga, oh, tamo, eh di ba edit yon? Tamo. Pang Eat Bulaga talaga eh. Hindi, para ako nanonood ng Eat Bulaga, sir. Sensya na, sir, ha? Para ako nanonood ng Eat Bulaga. Magaling kayo. Inaamin ko. Mahusay kayo. Experience, karanasan, bilang isang Senate dati, ngayon Senate na naman, magaling kayo. Sir. Pero, sa mga ganitong pagkakataon, sir, bakit hindi namin kayo maramdaman? Yung sinasabi nyo, sir, iba sa kinikilos nyo at ginagawa, sir. Totoo, sir. Sa amin na nga, opinion to, pananaw. Iba, sir. So, meaning, baka naman may kinakatakutan ka dyan. Hindi kaya? Baka naman kinakatakutan mo si Bonjing. Huwag naman. Kasi naiiba ka, sir, eh. Pinayuhan ka na nga ni Ping, eh. Biruin mo. Oh.
<laughs>
Eh, edited, naniniwala siyang edited kasi yung affidavit daw ni Discaya, wala daw doon yung dapat na gusto nilang marinig. Ano ba yung gusto nila marinig? Eh di yung Duterte dapat isinama doon. Eh di ipasama mo na rin yung Ninoy. Pati yung nakaraan, kasi 23 years, alam mo yan eh. Eh bakit Duterte lang ang gusto mong parang binabanggit ngayon? Yun ang pagkakaunawa ah. Oh. O yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Isang mapagpalang araw po sa inyo. God bless po sa inyong lahat.